Maraming salamat, Maricris Garcia and Mackie Cao, para sa napakapait na awiting yan.
Tama. Ay, nako. Pait talaga.
Ano yung yakap mo?
Ampalaya.
Bakit?
Eh kasi naman, BFF, nararamdaman ko na mas bitter pa sa ampalayang to yung pag-uusapan natin today.
Well, tumpak ka dyan at uumpisahan ko na.
Ay, agad-agad ito. Ayan.
Hindi lahat ng pangungusap ay pasalaysay, patanong, padamdam o pautos. Meron ding?
Pahugot! Yun pala yun.
At sa usapang hugot natin ngayon ay napaka-espesyal ng araw na ito dahil, nako, BFF. Special ito kasi noong araw, halos everyday nakakasama nila to.
Oo, at napapanood ko yan, ah.
Ah, talaga? Well, please welcome Tessie Tomas.
Hello po, Ma'am
Hello!
Hello po!
Tessie.
Thank you for inviting me.
Thank you din po.
Salamat, salamat.
Magandang umaga po.
Magandang umaga. Wala nang puwa.
<laughs> Pwa.
<laughs>
Pag sinabi po bang hugot, ano pong dating nun sa inyo?
Hugot mula sa kalamnan ng iyong kalooban. Parang ganyan, di ba? Mga napakalalalim na mga emosyon. Yan.
Kayo din po ba kapag meron kayong nararamdaman, eh humuhugot din po ba kayo o nagpo-post kayo sa social media o kaya nag-Instagram kayo?
Ah, oo. Medyo ano, alam mo naman yung ating age range, eh, <laughs> meron tayong konting allergy sa masyadong social media. Ay, hindi sa nagpapaka-corny ako, pero masyado na maraming distraction sa buhay. May cellphone na, meron ng email, ganyan, may teleponong landline, ganyan, ganyan.
Correct, correct.
Kulang ng personal eyeball to eyeball contact, ganyan, ganyan.
May mga hugot lines po ba kayo?
Alam mo, ano eh, pag ako humugot, lalo na noon, napapakanta ako. Ganito yun eh.
Kanta po.
You ask me if I love ya, and I choked on my reply.
Ay, feel na feel.
I'd rather hurt you honestly.
Ah, okay na yata po yun?
Oo, tama nga. Okay na, baka ma-overtime tayo.
Oo, okay na po yun.
Tama, tama, oo.
Fairness.
Di ba? Sandali.
Sa bagay, di ba nung araw naman talaga sa mga kanta natin dinadaan, wala na may mga pick-up line na yan, mga hugot lines na yan, di
Bumibirit agad si Madam.
Oo,
Correct, correct.
ba?
mala-mala ganon, oo.
Pero for sure naman po, wala naman po talaga kayong hugot lines eh. Sa pagkasawi sa pag-ibig, dahil balita po namin, eh 22 years na po kayo nagmamahalan ng inyong mister.
Oo. Oo naman, na Englishman, Roger
Ang tagal nun ah.
22.
Pullen is my husband, na tinatawag na Ka Roger, pero hindi siya NPA. Oo, hindi, hindi.
Oo, basta ka Roger lang talaga.
Ka Roger lang, ang
Oo.
Ano pong maipapayo niyo sa amin?
kanyang naging...
Lalo na ako, parang ilang taon pa lang kami ni Dong. Kayo, 22 years.
Oo. And remember, naka-take two na ako, okay? So, pangalawang marriage ko. So, it was not easy. Maraming natutunan sa unang biyahe, Na ina-apply mo sa pangalawang biyahe mo. Ang unang-una siguro yung maturity, tapos sa pangalawa, yung lagi ko sinasabi sa mga young couples, siguruhin mo na mahal na mahal na mahal mo itong taong pakakasalan mo. Kasi yun talaga ang pundasyon ng magandang samahan. Yung napakalalim ng pagmamahal mo, kaya pag medyo nag-aaway kayo o alam mo na, nagkakaasaran, masasabi mo, asar na asar ako sa'yo, pero mahal pa rin kita eh. Kaya titiisin ko to. Yan na lang ang hugot line ko.
Nakaka-relate.
Yan na lang ang hugot line
<laughs>
Gusto mo yung gumanon talaga ako?
ko. Di ba tama?
Nakaka-relate. Oo, ayan.
Pero totoo po talaga yun.
Agree? Oo, di ba?
Kasi syempre, pag mahal mo ang isang tao, lahat ng kahinaan niya dapat kaya mong tanggapin.
Mm.
And remember, wala kaming anak. Kasi remember, meron siyang dalawang daughters, so stepdaughters ko sila.
Mm.
Ako naman may anak, lalaki. So parang ang dami na naming anak together.
Mm.
Sabi niya, wag na tayong mag-anak. Lampas 40 na ako na nagkasal kami.
Mm.
No relationship is perfect, di ba?
Oh, yes.
Meron at merong pagsubok na darating na iba-ibang forma lang. When you know that it's imperfect, then somehow it becomes perfect.
Ganda ng tip na yan para sa mga ano, may mga jowa dyan.
Okay na yan? Alam mo, nabasa ko sa kalendaryong luma yan.
<laughs> Ay, talaga po.
Minemorize ko. <laughs> Joke lang.